Guys, ito guys, oh.
Ako na eh.
Magaling na, oh.
Uwi na guys.
Ba't uwi ka na?
Uwi na ako.
Sa bahay ka na, tumuloy.
Oo, nandiyan na yung asawa ko.
Sige na, sa bahay ka na.
Bye.
Sa bahay ka na. Huwag ka na, sabihin mong may pupuntahan ka. Sige na, ganyan ka talaga ha. Pinaiyak mo naman ako ha. Sige na, huwag ka nang umuwi. Guys! Huwag ka na umuwi, guys. Mag-vlog na lang tayo sa Linaw. Pista ngayon doon. Hindi mo talaga ako love ah. Love ah! Wow, tapos na ang pakyaw namin. Nadali oh, batang-bata. Wow. Mga guys, ito magandang kulay nito. Oh. Parang ano, attractive. O, tingnan mo. Itong partner ko, John Loy, tingin ka muna, gwapo ka naman ah. <laughs> So guys, oh. Gwapo guys, oh. Oh, di ba?